Handa ka na ba para sa napipintong gera sa pagitan ng China at ng bansang Pilipinas? Ano nga ba ang magiging laban ng bansang Pilipinas sa dambuhalang bansang China? Na ayon sa ulat ay ang bansang China na ngayon ang nangunguna sa buong mundo na may pinakamaraming bilang ng mga sundalo na humigit dalawang milyon, kasama pa dito ang mga kagamitang pangdigma, anim na libong mga tangke, limandaang active nuclear weapon, mahigit tatlong daang warships at apat na libong aircraft. Kapag dumating na sa puntong digmaan, ano ang magiging laban ng napakaliit na bansang Pilipinas sa dambuhalang bansa? Kaya patuloy ang pambubuli nila sa bansang Pilipinas ay alam nilang walang laban at hindi sapat ang mga kagamitan pandigma laban sa kanila. Sa pambubuli ng bansang China sa Pilipinas, sila ay gumawa ng bagong panukala. Panoorin mo hanggang dulo para malaman mo kung sino ang magtatanggol sa bansang Pilipinas. Gaya naman ng napakaliit na bansang Israel na napapaligiran ng naglalakihang bansa ngunit nagtatagumpay sa laban. Ang gobyerno ng China ay gumagawa ng hakbang sa pagtatangka nitong kontrolin ang Western Philippine Exclusive Economic Zone o E E Z. Noong nakaraang linggo, inanunsyo ng Beijing na mabibigyang kapangyarihan ang China Coast Guard na arestuhin at hawakan ang sinumang magtatangkang pumasok sa karagatan na inaangkin ng China ng hanggang anim na pung araw ng walang paglilitis. Ang deklarasyon ay tugon sa mga pagtatangka ng Pilipinas na muling igiit ang soberanya sa sektor ng Pilipinas sa South China Sea. Bagamat nanalo ang Manila Arbitral Award noong twenty sixteen na kinikilala ang pagiging lehitimo ng E E Z o Exclusive Economic Zone na nakabase sa heograpiya nito, tinatanggihan ang mga claim na batay sa kasaysayan ng China, patuloy na kontrolado ng Beijing ang malalaking bahagi ng lugar sa pamamagitan ng puwersahang mga hakbang.
Ang China Coast Guard at ang Chinese Maritime Militia ay palaging naroroon malapit sa pinagtatalunang mga tampok sa lugar, at ang puwersa ng China ay gumagamit ng mga water cannon, agresibong pamamaniobra at mga harang na mga barrier na man-made sa pagtatangkang hadlangan ang paglalayag ng mga Pilipino. Sa isang bagong ninety-two page na proklamasyon na magkakabisa sa kalagitnaan ng Hunyo, sinabi ng China Coast Guard na may kapangyarihan silang pigilan ang sinumang dayuhan na pinaghihinalaang tatawid sa mga border ng China at ikukulong sila sa loob ng tatlumpu hanggang animnapung araw nang wala nang pagdinig pa. Ang mga bagong pamamaraan sa pagpapatupad ay ang unang naglatag ng isang proseso para sa pagbabawal at pagdetine sa mga sasakyang dagat na tumatawid sa loob ng malawak na maritime claim ng China at itinuturing na lumalabag sa pamamahala sa paglabas at pagpasok. Ang mga nakaraang pagtatangka ng China Coast Guard sa pamimilit ay umaasa lamang sa pagpigil at pagsalakay, hindi sa loob ng boarding o detention. Ang panukalang bagong batas ng China ay naipatupad sa ilang sandali matapos ang isang sibilyan na konboy ng protesta sa Scarborough Shoal, isang mayamang isla ng pangingisdaan sa labas ng Luzon, kung saan inokupahan ng China ng mahigit isang dekada. Bahagyang matagumpay ang protesta sa paghahatid ng mga supply sa isang grupo ng mga mangingisdang Pilipino na tumatakbo malapit sa bahura. Ngunit pinalayas ng mga vessel ng China Coast Guard ang mga mangingisda at ang pangunahing grupo ng mga sasakyang pandagat sa konboy ay umalis nang hindi nakikibahagi sa komprontasyon. Sa ilalim ng bagong inihayag na mga panuntunan, maaaring kumilos ang mga pwersahang Chino upang harangin at arestuhin ang mga nagpoprotesta kahit na ang Scarborough ay nasa loob ng E E Z ng Pilipinas. Ang lokal na batas na kanilang ipinasa ay hindi makakapigil sa P C G at Armed Forces of the Philippines sa pagprotekta sa interes ng mga mamamayang Pilipino, sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Jay Tarriela sa pahayagan. Sa palagay ko ay hindi talaga seryoso ang China sa ginagawa ito dahil magdudulot ito ng backlash laban sa kanila at malamang mas maraming bansa ang pumupuna at manindigan laban sa mga ganitong uri ng illegal na domestic law.
Isang matagal ng kritiko ng pag-uugali ng China sa karagatan ng Pilipinas, ang dating hukom ng Korte Suprema ng Pilipinas na si Antonio Carpio ay nagmungkahi na ang anumang pagtatangka sa pagpigil sa mga mamamayan ng Pilipinas sa karagatan ng Pilipinas ay maaaring maging batayan para sa isa pang internasyonal na arbitral na demanda. Maaaring dalhin ng Pilipinas ang bisa ng pag-aresto at pagkulong sa kapwa mangingisda at sasakyang pangisda sa harap ng UNCLOS Tribunal na maaaring mag-utos ng pagpapalaya sa kanila, sabi ni Carpio na nagsasalita sa This Week in Asia. Ano ang magiging laban ng napakaliit na bansang Pilipinas sa higanteng bansang China? Sa kasaysayan ng Israel na tinatawag na bayan ng Diyos, ang Jerusalem noong una ayon sa Biblia, bagamat ito ay napakaliit na bansa, maraming beses itong sinalakay ng mayayaman at makapangyarihang bansa. Ito ay iningatan ng Panginoon at ito ay kanyang ipinangako ayon sa aklat ng Isaias thirty-one singko. Gaya ng mga ibong nagsisilipad, gayon aampunin ng Panginoon ng mga hukbo ang Jerusalem. Yao'y kanyang aampunin at ililigtas. Siya'y daraan at iingatan niya. Ano naman ang posibleng kahihinatnan ng bansang Pilipinas kapag ito ay sinalakay ng China? Ang bansang Pilipinas, ang ninety percent dito ay mga Kristiyano at ang ten percent naman ay mga Islam. At ang bansang China naman ay hindi isang bansang napakarelihiyoso. Sa katunayan, batay sa ideolohiya ng naghaharing Chinese Communist Party, ang China ay isang bansang ateista o hindi naniniwala sa Diyos. Sa kasaysayan ng Biblia gaya ng Sodoma at Gomora, ating alamin ang pagliligtas ng Diyos tungkol sa paglipol. Ating pakinggan ang usapan ng Panginoon at ni Abraham. At sinabi ng Panginoon, sapagkat ang sigaw ng Sodoma at Gomora ay malakas, at sapagkat ang kasalanan nila ay napakalubha, ay bababa ako ngayon at titignan ko kung ginawa nga ang ayon sa sigaw ng dumarating hanggang sa akin, at kung hindi ay aking malalaman. At ang mga lalaki ay nagsilayo roon at nagsitungo sa Sodoma, datapwat si Abraham ay nakatayo pa sa harapan ng Panginoon.
At lumapit si Abraham at nagsabi, "Ang mga banal ba ay iyong lilipuling kasama ng mga masama? Kung sakaling may limampung banal sa loob ng bayan, lilipulin mo ba? At di mo patatawarin ang dakong yaon, alang-alang si limampung banal na nasa loob niyaon? Malayo nawa sa iyo ang paggawa ng ganito, na ang banal ay iyong papatayin kasama ng masama. Ano pat ang banal ay mapara sa masama? Malayo nawa ito sa iyo. Di ba gagawa ng matuwid ang hukom ng buong lupa?" At sinabi ng Panginoon, "Kung makasumpong ako sa Sodoma ng limampung banal sa loob ng bayan, patatawarin ko ang buong dakong yaon alang-alang sa kanila." At sumagot si Abraham at nagsabi, "Narito, ngayoy nangahas akong magsalita sa Panginoon, akong alabok at abo lamang. Kung sakaling magkukulang ng lima sa limampung banal, lilipulin mo ba dahil sa limang kulang ang buong bayan?" At sinabi niya, "Hindi ko lilipulin kung makasumpong ako roon ng apatnapu't lima." At siya'y muling nagsalita pa sa kanya at nagsabi, "Marahil ay may masusumpungang apat na po." At sinabi niya, "Hindi ko gagawin alang-alang sa apat na po." At sinabi niya, "Huwag magalit ang Panginoon at ako'y magsasalita. Kung sakaling may masusumpungan doong tatlumpo." At sinabi niya, "Hindi ko gagawin kung makakasumpong ako roon ng tatlumpo." At kanyang sinabi, "Narito ngayon, ako'y nangahas na magsalita sa Panginoon. Kung sakaling may masusumpungan doon, dalawampo." At sinabi niya, "Hindi ko lilipulin alang-alang sa dalawampu." At sinabi niya, "Huwag magalit ang Panginoon at magsasalita na lamang akong minsan. Kung sakaling may masusumpungan doong sangpo." At sinabi niya, "Hindi ko lilipulin alang-alang sa sampo." At ang Panginoon ay nagpatuloy pagkatapos ng makipag-usap kay Abraham. At si Abraham ay nagbalik sa kanyang dako. Ayon sa laman ng mga talata sa usapan ng Panginoon at ni Abraham, kung ang isang bayan ay makasalanan, ay papahintulot ito ng Diyos na malipol o ibigay sa kamay ng kaaway. Ngunit kung may sampung banal sa bayan na iyon, ay hindi muna niya ipapahintulot alang-alang sa sampung banal. Gaya naman ng pag-iingat ng Diyos sa Israel noong una, ngunit sila ay sumalangsang sa Diyos at sila ay hinayaang mapasakamay ng mga manglilipol.